So sa video natin na ito, ipapakita natin kung gaano kahalaga ang paggamit ng signal light, lalong-lalo na sa intersection. So andito tayo ngayon sa may BGC Taguig, sa may likod ng Market Market sa BGC. At inaantay lang natin magkulay green ang signal light para tayo ay makakaliwa na papuntang C5 Road sa Taguig. So sa susunod na video na to, sa susunod na clip, makikita nyo isang motorsiklo na hindi gumagamit ng signal light pero kakanan pala.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
えええええ。
Bye, have a great time.